Mga kapatid, pinag-uusapan po namin ngayon ang pangyayari nga sa buhay, pag-ibig ni na Kent at Rodel. At matagal na nga raw po gustong iwan ni Kent si Rodel, pero ang takot niya ay tuluyan na nga pong magpakamatay si Rodel. At kasama nga ho natin ngayon si Nanay Anita, na nanay-nanayan po kayo ni Rodel.
Oo, ngayon. Opo.
Po. Nasaan po ang tunay niyang ina?
Wala. Hindi ko alam kung saan ang tunay na ina nito.
Paano siya napunta po sa inyo?
Binigay ho ito ng kapatid ko. Binigay sa kanya. Ngayon, binigay naman sa akin. Dahil hindi nila kayang alagaan.
Opo. Kayo po ang nagpalaki kay Rodel.
Ako ang nag-alaga. Ako ang ano sa kanya. Nagpabinyag. Lahat-lahat.
Opo. Ilang buwan po si Rodel nung napunta sa inyo?
8 buwan.
Sinabi po ninyo kanina na maayos na nag-aaral si Rodel, pero ginugulo ni Kent.
Oo.
Paano pong ginugulo at pinupuntahan sa school?
Ay, pinupuntahan din niya doon sa school eh.
Sinusuot yung uniform ko para makapasok lang sa loob.
Siya pa, sinusuot din niya yung uniforme nito eh.
Tapos
Para paano, pag magpasok yan doon, nakakapasok sa school, iniiwan.
pagpapasok na ako, sabihin niya, iwan mo na naman ako. Sabi niya, ganun sabihin niya.
Pagkatapos, ayan, pag-iiwanan nito, magagano na naman to.
Hindi po ninyo sinubukang kausapin si Kent para itigil na?
Ay, yun, sabi ko kay Kent, huwag niyo na akong pag-ano si Rodel, kawawa naman. Dahil naiinis na ako sa iyo, Kent.
Nay.
Naiinis na ako sa iyo.
Nay, ano pong sinabi niyo sa akin?
Dahil noon pa, yung sinasabi ko sa'yo noon na huwag mong pag-ano si Rodel.
Umalis ako. Di ba? Pag umiiwas ako, ano nangyayari? Nasasaktan siya, nagagalit pa rin kayo sa akin. Anong gagawin ko?
Oh.
Di ba? Umaalis ako, tatawag siya. Anong gagawin ko? Saan ako lulugar? Pag umalis ako, nagaganon siya. Pag nandoon ako, nagagalit kayo. Saan pa ako aano, di ba? Wala akong choice. Sinabi niyo sa akin, may
Oh.
Pero gaano katotoo na sinusuot mo yung uniforme para lang makapasok ka sa eskwela?
mangyari sa kanya. Payo ko. Totoo po yun, isang beses.
Bakit kailangan mong gawin yun?
Isang beses po kasi sabi niya, ano, sinabi ko sa kanya, sinabi niya saan titigil siya, nagalit ako sa kanya. Alam niya, sinabi ko sa'yo, di ba, bakit ka titigil? Sabi mo, gusto mo magtrabaho. Sabi ko, huwag ka matumigil. Dahil pinag-aaral ka, di ba, scholar. Pero, oh, di ba?
May pagkapasok sabihin, oh, iwan mo na naman ako, ganyan-ganyan.
O, di ba?
Tapos magagalit siya.
Sabi mo sa akin, di ba, ano, pag may pasok ka, okay lang sa akin. Sabi ko, sige, nandito lang naman ako, hintayin kita pagka wala kang ginagawa.
Pero bakit sinasabi ni Rodel merong ka pang ibang karelasyon bukod sa kanya?
Una po kasi, bago ko rin naging girlfriend yun.
Merong Diyosa, sino pa yon?
Josa, Jel, tapos si Divine,
Jel. Divine.
Marami ang ano mo eh.
tapos si Jaya,
Sino naman yung Jaya pa?
taga Bagong Silang. Wala na sila nun eh.
Pero bakit hindi ka na lang umuwi kay Nanay, Rodel?
Nagsisinungaling ba ito eh?
Eh, ayaw sa akin ng asawa niya eh.
Hindi kaya isang dahilan din kung bakit sinasaktan mo ang sarili mo, Rodel, dahil may sama ng loob ka sa nanay mo.
Alam niyo, maraming dahilan kung ba't ako nagalastas eh. Una, sira pag-aaral ko.
Ano? So, hindi lang si Kent. Ano pa ang iba?
Gusto ko makita mga kapatid ko.
Kapatid ko lang naman din nakakaalam.
Rodel, based sa research, alam mo kung anong pangalan ng nanay mo. Anong pangalan niya?
Malu daw po.
Malu. Nasaan si Aling Malu?
Tuwing pupunta kami ng Delpan, sasabi nila, ayan na ba yung anak ni Malu? Mukhang kamukha niya, parang naiirita tuloy ako lalo.
Bakit ka naiirita?
Ayoko makita pagmumukha nun eh. Pag umarap ko sa salamin, naalala ko, sabi nila kamukha ko yung Malu, parang gusto ko saktan lalo yung sarili ko. Kasi napakademonyo niya.
Pero Rodel, hindi mo dapat parusahan ang sarili mo sa isang pagkakamaling hindi ikaw ang may gawa at hindi ikaw ang may kasalanan. Walang ibang magmamahal sa'yo kundi ang mama mo at ang sarili mo. May kasabihan, di ba? Bago ka makapagbigay ng pagmamahal sa ibang tao, kailangan mahalin mo muna ang sarili mo. Bago ka makapagbigay ng kapatawaran sa ibang tao, patawarin mo muna ang sarili mo. Mahalaga pa ba si Kent sa buhay mo? Attorney Acosta, narinig po natin paulit-ulit na sinasabi ni Kent na wala siyang choice.
Oo, huwag ka sinungaling.
Dito nga sa mga pagkakataon na siya ay parang tinatakot o binablackmail ni Rodel sa mga ginagawa niya sa kanyang sarili. Huwag naman po sana. At ayaw naman po natin mangyari. Pero kung meron pong hindi magandang mangyari kay Rodel, may pananagutan po ba si Kent?
Wala akong nakikitang legal na basihan, Tiangami, upang itong si Ken ay magkaroon ng liabilidad kung halimbawa itong si Rodel ay tuluyang magpakamatay at matuluyan na nga. Dahil walang krimeng sumasaklaw doon sa pagpapakamatay, Tiangami. At meron din tayong kasabihan na no one shall become an insurer of the life of another. So, lalo na rito, inamin din ni Rodel na ginagawa lang niya upang ito'y pang-blackmail niya kay Ken. Kaya dito wala akong makitang puntong legal na sana naman ay huwag mangyari na matuluyan ng mag-suicide itong si Rodel at mukhang hindi naman niya gagawin.
Marami pong salamat, Attorney Acosta.
Tawagin naman po natin ang isang kaibigan ni Rodel. Nabanggit mo ang pangalan niya kanina at ang sinasabi mo, itong ang si Josa, ay isa sa mga sinasabi mong karelasyon o naging karelasyon nitong si Kent.
Siya niya.
Paano mo naman nalaman na naging karelasyon niya yun?
Si Kent nagsabi sa akin, oo, kasi naaawa daw siya kay Josa.
Naawa na naman siya.
Oo, sabi niya.
Wala akong sinasabi gano'n.
May sinabi kang ganoon. Sa harap ko pa sa'yo si Jerome, andyan siya, oh.
Mabuti pa alamin na natin kung ano nga ba ang tunay na kwento. Mga kapatid, narito po si Josa Salon. Pasok! Josa, tinatanong ko si Rodel, sabi niya may mga chismis na kayo ni Kent. Sabi ni Kent, hindi. Ang sabi ni Rodel, si Kent mismo ang nagsabi sa kanya. Ano ba ang totoo? Abangan po natin, mga kapatid, kung ano nga ba ang sasabihin ni Josa kay Rodel dito lamang po sa nag-iisang talakserye sa telebisyon, ang Face to Face.
Ayaw. Ayaw ka magsalita eh.
Sinungaling mo, Josa, kapal ang mukha mo. Sinungaling.
Bakla ka.
Nay! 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 Nay!
Sandali lang, sandali, si Nanay.
Ha?
Miss Amy Perez would like to